Detalye sa cyber libel complaint ni Kiko Pangilinan laban sa isang YouTube vlogger. Nagsampa noong Lunes, March 11, 2024, ng cyber libel complaint si dating Senator Francis Kiko Pangilinan laban sa mga may-ari ng isang YouTube channel dahil sa mga video na anya ay nakasira sa kanyang reputasyon bilang isang public servant at bilang asawa ng veteranang aktres si Sharon Cuneta. Sa 10 pahinang complaint affidavit na inihain sa Department of Justice, binanggit ni Francis Kiko Pangilinan ang ilang video ng YouTube channel na Bungangera TV na nagsasabing hinaras daw niya ang isang aktres. Gayunpaman, sinabi niya na ang mga video ay hindi naglalaman ng anumang pahayag na katulad ng pamagat. Sabi ni Kiko Pangilinan, ang mga video na inakda at pinost ng Bungangera TV ay lumikha sa isipan ng mga manonood na siya ay isang asawa na pisikal na inaabuso ang kanyang asawa at mga anak. Ang mga pamagat, thumbnail at lahat ng iba pang nilalaman ng mga video na nauukol sa kanya at sa kanyang pamilya ay pawang mali, walang katotohanang batayan at nilayon upang sirain ang kanyang reputasyon bilang isang public servant at asawa ng isa sa mga pinakamanga minamahal na celebrity sa Pilipinas, si Sharon Cuneta. Layon din anya ng mga video na sirain ang kanyang relasyon sa kanyang mga anak. Noong January 23, 2024, sinabi ni Kiko Pangilinan na mga video ay nakakuha ng mahigit 260,000 views. Ang reklamo ay isinampa laban sa mga may-ari ng Bungangera TV at sa mga autorisadong kinatawan ng Google o YouTube Philippines para sa krimen ng libel sa ilalim ng Section 4C4 ng Cybercrime Prevention Act of 2012, kaugnay ng Article 355 ng Revised Penal Code. Ang reklamo ay para rin sa paglabag sa Section 5A ng Cybercrime Prevention Act. Sinabi pa ni Kiko Pangilinan na nagsampa siya ng reklamo laban sa mga kinatawan ng Google at YouTube para sa pagtulong o pakikisama sa paggawa ng cybercrime para sa pagpayag sa Bungangera TV na mag-upload at magpanatili ng mga video na naglalaman ng libelous content. Sasampahan ni Kiko Pangilinan sila ng kaso para mag-cooperate sila. Anya sa isang ambush interview, sana hindi na kailangan, di ba? Kasi nasa kanila yung mga datos, information, yung ebidensya. So we're appealing to YouTube and Google na magtulungan tayo sa pag-identify. Naglabas ang YouTube ng pahayag na nagsasabing nagsasagawa ito ng mabilisang pagkilos laban sa mga lumalabag sa patakaran nito. Ang YouTube na pinamamahalaan ng Google LLC na nakabase sa US ay may malinaw na mga patakaran na nagbabalangkas kung anong content ang hindi katanggap-tanggap na i-post.
Mabilis na kumilos ang kumpanya laban sa mga video at creator na lumalabag sa mga patakarang ito, lalo na kapag may question. Bukod pa sa pagkwestiyon ng content para sa pagsusuri, maaaring magsumite ang mga tao ng mga reklamo laban sa content na pinaniniwalaan nilang lumalabag sa kanilang mga karapatan, kabilang ang paninirang puri sa pamamagitan ng paghahain ng mga legal na reklamo sa pamamagitan ng online na legal na pag-aalis na web form. Isinasaalang-alang ng YouTube ang mga lokal na legal na pagsaalang-alang kapag sinusuri ang mga kahilingang ito at maaaring paghigpitan ang pag-access ng video pagkatapos ng masusing pagsusuri. Humingi rin ng tulong si Kiko Pangilinan sa National Bureau of Investigation Cybercrime Division dahil sa kakulangan ng impormasyon sa pagkakakilanlan ng may-ari ng channel. Kapag natukoy na ang may-ari, may akda o taong responsable sa paglikha at pamamahala ng Bungangera TV at ang mga libelous na video, magsasagawa si Kiko Pangilinan ng legal na aksyon laban sa kanila at nilayo niyang gamitin ang mga data na collected and preserved as evidence. Sinabi din ni Kiko na maaaring gusto ng channel na kumita ng pera sa pamamagitan ng mga video. Gayunpaman, hindi niya ibinasura ang posibilidad na may kinalaman ang politika. Anya, meron pa rin halong politika dahil siya ay naging kandidato noong nakaraang halalan at kahit natapos na ang eleksyon ay hindi pa rin natapos ang paninira na ipinagtataka niya. Nagpahayag at sinabi din ng dating senador na dapat ding pagbutihin ang mga batas laban sa naturang pag-atake dahil ang Cybercrime Prevention Act ay naisabatas 12 years na ang nakararaan. Pahayag pa ni Kiko Pangilinan, marami nang nangyari. Wala pang TikTok noon. Ang YouTube channel noon ay hindi pa talaga nahuhumaling ang mga kababayan natin. Ika nga, sa panonood ng YouTube ngayon, iba na ang landscape, kaya ang batas ay dapat humabol. I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!